So guys, problema nyo din ba ang mga langgam sa inyong bahay? Tingnan nyo naman pati yung kanin namin ay talagang nilanggam. Pati guys dito sa baba, talagang may malaglag na pagkain ay talaga namang puro guyam na. Pati guys dito sa aming lamesa ay talaga namang inaakyat. Pati guys bigasan namin, tingnan nyo naman, tuwing magsasaing ako ay binababad ko muna ang aming bigas para lumutang yung kanilang mga guyam. Ayan, bumili na guys ako ng lagayan. Pero guys, tingnan nyo naman oh, talagang pinupuntahan pa rin ng mga langgam. Grabe, nakaka-stress na lang talaga. Buti na lang guys, may nakita ako dito guys sa online. So napakaganda daw nito at napakabisa para sa mga insekto sa bahay gaya ng lamok, langaw at saka langgam. Ayan, ang maganda dito guys, napaka-organic niya and hindi po siya Uh, harmful sa mga tao. So ayan guys, meron siyang on and off. And itatry natin guys dito sa mga langgam na nandito sa sahig. So spray lang natin guys. And tingnan nyo naman mga mi. Isang spray lang natin ay talaga namang patay agad sila. So meron pong ilan. Ayan, lalagyan natin guys ito, yung pinakabutas. At saka guys, ayan sa taas. So lalagyan natin. And after nyan ay lilinisan natin. And titingnan natin kung babalik pala talaga sila. Ayan guys, unti-unti na silang namamatay. Yung mga ulam pala namin guys, laging may sapin na ganito para nga naman hindi pasukin ng mga langgam. Kasi talaga namang amoy na amoy nila guys. Ayan. Lahat ng pangulam namin sa table ay may sapin sa, na tubig. Kasi nga naman guys, laging puno ng guyam yan. Guys, ito na nga pala after kung malinisan, ayan, wala nang guyam. Kaya kung kayo problema nyo guys ang mga langgam at langaw, itry nyo na po ito. Napakamura lang nito guys at talaga namang napakalaki ng pakinabang nito sa inyo.